Oy, anong ginagawa niyo dyan sa pinto? Ha? Ano ginagawa? Oreo, bakit? Sino tinatawalan niyo sa pinto? Ha? Ano yan? Ano yan, bebe? Bakit? Anong nangyari? Sino na may inaaway mo sa pinto? Ha? Hindi pwede lumabas gabi na, ha? Bawal. May tinahulan ka na naman doon. Sino dumaan doon? Bawal, ha? Gabi na. Hindi ikaw galit. Bakit? Bawal lumabas eh. Tsaka, sino yan? May tao doon? Ha? Wala na yun. Umalis na yun. Wala na. Alis na. Yay! Ano ikaw galit? Mga bunso, tahimik na oh. Kasi wala na. Umalis na yon. Ha? Opo. Na. Huwag ka nagalit. Wala na. Alis na yon. Wala na. Wala na nga yung di pa bunso. Umalis na, no? Wala na tao doon. Wala na. Alis na eh. Play na kayo ni Bunso. Dali. Asan ang toy ni Oreo? Asan daw ang toy? Play na lang kayo, dali. Play na lang kayo ni Bunso. Ayun. Very good ah. Kuha niya na ang
Ah, magkano to?
forty-one.
forty-one?
Ay, galing ah. Play, play ay. Play lang ha. Play na lang kayo ni Bunso. May chipon si Meme. Laro lang kayo. Sige na, laro na. Akin na yung toy. Akin na yung toy. Bunso! Bunso! Hindi na kay Kuya Oreo. Kasama na naman ang tingin eh. Hayaan mo siya maglaro. O, di ba?